Magandang linggo sa inyong lahat. Ito na naman tayo sa Spox Hour, araw ng linggo. Well, alam nyo, dalawang pag-uusapan natin ngayon. Unang-una, nagkaroon kasi ako ng post sa Facebook sa kasagsagan ng bagyo na ang sabi ko, Bicol stay strong, nine point four billion po ang flood control projects nyo sa noong twenty twenty-three. Now, merong isang, ewan ko ba, isang bangag na vlogger dyan na nagsabi, bakit daw ako namumulitika sa panahon ng aberya, yung uh, nagaganap nga na bagyo. Tapos, abay, ako pala yung nagkamali. Maraming mga nagkomento at ang sabi nila, mali ka, fake news yan. Kasi hindi lang po, hindi lang po um, uh, nine point four billion. In fact, nine thousand comments po ito. No? Lumalabas na mas malaki pa. At ang nagsalita nga tungkol dito ay walang iba kundi si uh, Senator Joel Villanueva, na isang Kristiyano, kaya hindi ako na walang kaduda-duda, yan ay nagsasabi ng katotohanan. Ang sabi niya, naku, hindi lang nine point one billion ang napunta sa Bicol Region na flood control projects. Sa twenty twenty-three, merong ginasta na twenty-nine point four billion at sa twenty twenty-four, thirty-one point nine billion. So ang dapat nating hanapin na flood control projects ngayong naging lawa ang buong Bicolandia ay sixty-one billion at hindi lamang nine billion. So I stand corrected. Mali po ako, hindi lang nine point one billion. Pero ang sabi nung loyalista na bangag, eh ako daw ay namumulitika sa panahon ng uh, um, aberya na isang bagya, bagyo. Well, I beg to disagree. Hindi po namumulitika kapag ang hinahanap natin ay sixty-one billion na pera na galing sa kaban ng bayan para maiwasan nga itong pagbabaha na nangyari ngayon sa Bicol Region. Hindi po pamumulitika yan. Yan ay karapatan ng mga mamamayan na nagbabayad ng buwis. Nakakalimutan na ba ho natin na kaya tayo may gobyerno, meron tayong social contract. Sa kontratang yan, ang sabi nila, sige, papayag kaming mamuno kayo, pero dapat kayo para mamuno sa taong bayan. Alam nga natin na hindi sila po pwede magpataw ng kahit anong buwis na walang representasyon. At yung representasyon na yon ay dahil hindi nga po pwede na ang tao ay kuhanan ng buwis at hindi po pwedeng gastusin ng kaban ng taong bayan na walang basbas ng kanilang mga representante. So yung pagtatanong, ano nang nangyari sa sixty-one billion at bakit pati si Leni Robredo ay lumalangoy sa baha, hindi po yan pamumulitika. Yan ay karapatan ng lahat ng Pilipino dahil alam natin, kaya po lumutang sa ganyang baha ang Bicolandia, kinurakot ang sixty-one billion. Ang hamon ko, itong budget sa dalawang taon na twenty twenty-three at twenty twenty-four, ng uh, mga flood controls dyan sa Bicolandia, dapat i-publish yan. At i-publish lahat ng mga kontratista na na-awardan ng kontrata. Titignan natin kung ganong karami ang napunta sa SunWest. No? Alam naman natin ang SunWest ay pag-aari ng chairman ng Committee on Appropriations na si Zaldy Co, na siyang chairman ng Committee on Appropriations. Hindi ko po sinasabi na meron ng masamang ginawa ang Zaldy Co, pero dapat po sagutin niya kung meron siyang mga proyekto dyan sa Bicol na flood control at anong nangyari sa mga proyekto na yan. Dahil sa tingin ko, sixty-one billion worth of flood control projects, kahit papano, naibsan sana ang kahirapan ng ating mga taong, ng ating mga kababayan sa panahon ng aberya na meron kang malakas na bagyo. Pero anong nangyari? Nagtatanong po ako at hindi po yan pamumulitika. Karapatan po yan ng lahat ng Pilipino. At hindi lang po yan. Karapatan ng lahat ng mga Pilipino na makitang makulong ang lahat po ng mga politiko o di naman kaya mga kontratista na talagang lumamon lang sa flood control projects. Uulitin ko po, ang mga tiwaling mga congressman, kumikita po yan kasi kontrolado nila yung district engineer. Yung district engineer naman, magkakaroon ng moro-morong bidding, ia-award ang project doon sa, sa paboritong kontratista ni congressman. At alam niyo po, kung titingnan natin ngayon ang datos sa kongresista, sa ating mga miyembro ng kongresista, hindi po bababa siguro sa twenty-five porsyento, eh mga kontratista na rin. Parang ang mga mayayaman ngayon talaga ay puro kontratista na lang dahil lahat sila ay nagtatamasa doon sa S O P, sa mga public infrastructure project. At saan pinakamalaki ang tongpat? Dito po sa flood control projects. Hanggang sesenta porsyento po ay kinukuha nilang tongpats kasi hindi naman sila mahuhuli. Ano bang ginagawa nila sa flood control project? Naghuhukay, nag, nagde-desilting, o eh, balay ba ng, ng gobyerno, ng taong bayan kung talaga nagdesilting sila? Gumagawa ng mga dike na talaga namang isang ulan lang nawawala na. At syempre, hindi sila gagawa ng mga malalakas na dike kasi gusto nilang masira yan para taon-taon meron na namang bidding na proyekto na malalamon nila ang pondo. So wala po talagang tigil yung sirkulo ng korupsyon. Kaya tuwang-tuwa ang mga tiwaling mga politiko pag bumabagyo kasi nasisira yung mga walang kwentang project nila, dahilan para sila na naman ay makakuha ng mas marami pang pondo na lalamunin nila muli hanggang sesenta porsyento. Kaya nga po ngayon napakadami nang namatay, no? sesenta na ata ang uh, namatay. Lahat ng mga nangurakot ng flood control projects, makarma sana kayo, multuhin sana kayo ng lahat ng mga nasawi dyan sa bagyong yan. Dahil sa tingin ko po, bagamat hindi natin makokontrol talaga ang bagyo, at talaga namang lumalakas ang mga bagyo dahil sa climate change, may pananagutan din yung mga corrupt na hindi ginastos sa tama ang sixty-one billion na nakalaan dyan pa lang po sa Bicolandia.
Alam ko po na tinanggi ni Congressman Co na ganyang kalaki napunta sa Bicolandia para sa flood control project. Eh ano pong gagawin natin? Senator Villanueva po ang source niya at ang basehan niya ay yung Appropriations Law ng twenty twenty-three at twenty twenty-four. Hindi naman po natin makaka- makakailayan. Kaya wag na po natin i-deny na napakaliit ang budget ng flood control ng Bicol uh, region dahil yan naman po ay nandoon sa Annual Appropriations Law na nakapublish. Hindi lang po yan sa papel nakapublish, yan po ay nakapublish din sa internet. So tignan nyo na lang. Well, meron po akong pangalawang pakay na gustong pag-usapan. Lumalabas po sa survey ngayon ng S W S na karamihan ng ating mga kababayan ay nagsabi na hindi nagbago ang kanilang buhay nitong nakalipas na taon. E paano naman po magbabago? Sabi nga ni uh, uh, Inday Sara Duterte, ang gobyerno natin eh walang direksyon na pinupuntahan. So parang kung anong nandyan, yan na lang. No? So wag na tayong maghanap. At yan po ang dahilan kung bakit karamihan ng mga Pilipino ay nagsasabi, hindi nagbago ang kanilang mga buhay. Well, ibig sabihin, kung mahirap sila, mahirap pa rin sila ngayon. At minorya pa lang ang nagsasabi na naging mabuti ang kanilang pamumuhay. Pasensya na kayo, ako'y medyo pawis eh. Wala akong tissue dito eh. Hindi ko mapunasan yung aking mukha. No? At medyo malakas yung, um, yung um, lightings. No? Pero anyway, hindi po ako nagtataka dyan. Dahil eh talagang paano naman po magbabago ang buhay ng mga mahihirap, bigay ng bigay ng ayuda, pero ang ayuda binabawasan. Bigay ng bigay ng ayuda, samantalang ang kailangan ng taong bayan, hanap buhay. Bigay ng bigay ng ayuda, samantalang ang problema natin, mataas na presyo ng bilihin. So parang talagang walang mangyayari sa, sa buhay nila, wala talagang pagbabago kung ganyan ng ganyan lang ang ginagawa natin. Ang kinakailangan natin talaga, magkaroon tayo ng master plan. Gaya ng master plan sa flood control na wala. Okay, hindi ko sinisisi ang, ang Marcos administration dahil dalawa't kalahating taon pa lang sila. Pero hindi ba kung walang master plan noon, meron ng dalawa't kalahating taon para gumawa ng master plan? Bakit hindi na tayo gumawa ng master plan? O, pustahan tayo. Sa susunod na taon, magkakaroon na naman ng ganitong kalakas na bagyo, ganun pa rin ang problema at wala pa rin master plan. Puro salita. Now, nakapagtataka din no, na doon sa kasagsagan ng bagyo, abay, narinig natin sa bibig ng ating presidente, anong gagawin natin? Huwag po. Sa totoo lang po, alam ko po ang katotohanan. Minsan talagang gusto mong sabihin na wala kang alam, hindi mo alam ang gagawin mo. Naging tagapagsalita po ako at maraming pagkakataon na malay ko ba kung anong gagawin ko sa problema niyan. Isang ehemplo, yung pagtaas ng presyo ng bilihin ng mga petrolyo. No? Eh talaga namang wala tayong control dyan. Pero hindi ko po sinabi na anong gagawin natin dyan? Nagbigay po ako ng solusyon at ang solusyon na binigay ko at uh, humingi ako ng tawad kay uh, Secretary Cusi na dating Secretary of Energy dahil hindi niya ako binigyan ng basbas na sabihin yon, ba't hindi tayo maghanap ng mas murang source para sa ating mga petrolyo. Gaya ng Russia, na bagamat mayroong sanctions, eh bakit ba tayo nagpapailalim sa sanction ng Amerika? Eh hindi naman tayo um, kolony ng, colony ng Amerika. Bakit natin bibigyan ng bisa ang batas sa Amerika na nagbabawal ng pag-angkat ng mga produkto ng Ruso? So nung spokesperson ako, naintindihan ko na hindi ako po pwedeng magsabi na anong gagawin natin dyan. Wala tayong magagawa dyan. Hindi po. Kasi ang tao binigyan ng mandato ng gobyerno para magbigay ng solusyon. So wag na wag na po natin sasabihin anong gagawin natin. Kinakailangan sa atin manggaling ang solusyon. Dahil kung wala man tayong maibibigay na tulong sa ating tambayan, at least bigyan natin sila ng pag-asa na merong gobyerno na nag-iisip sa kanilang kapakanan. Pero kapag umamin tayo na anong gagawin natin dyan, antayin na lang natin matapos, naku po, pati yung pag-asa nawawala. Wag naman po. Kung hindi tayo makakabigay ng tulong, wag natin ipagkait ang pag-asa sa ating mga kababayan. Yun lang po, pero ganyan talaga. Isa po ako dun sa nangampanya para sa administrasyon nito. Gaya ni Inday Sara, humihingi po tayo ng tawad dahil talaga namang nabudol, no? Pero since nariyan na yan, kinakailangan, eh, alamin naman natin ang karapatan natin. Karapatan natin ng ta- bilang taong bayan, na soberenyang taong bayan na magdesisyon kung dapat sisantihin ang nakaupo. Gaya ng ginawa natin sa ating kasaysayan, dalawang beses na na tayo nagdesisyon na magsisante ng presidente, ang Marcos Senior at ang Erap Estrada. So kayo po, ilang bagyo pa po, ilang baha pa ang ating dadanasin at magiging dahilan ng ating paghihirap bago tayo magdesisyon. Sa demokrasya, ang sagot po ay nasa inyong mga kamay. Magdesisyon na po tayo. Pasensya na po ko ah, at talagang medyo wala akong mabuting balita na <laughs> ibinigay ngayon, ngayong linggo, no? Pero alam ko po, napakahirap sa mga naging biktima ng bagyo. Ah, alam niyo po ako, aaminin ko, nung bata ako, talagang sinasabi ko, gustong-gusto kong bagyo kasi after ng bagyo, malinis ang hangin. Pinagagalitan ako ng lola ko na yung napakadami ng naghihirap, nawawalan ng bahay. At talaga naman po ngayon, dahil sa climate change, eh mas matindi ang paghihirap natin dahil mas matindi na ang mga pagbabaha. In fact, dapat maghanda na tayo ng teritoryo natin. Tignan nyo naman ang nangyayari sa lugar gaya ng Malabon, gaya ng um, Navotas, no? Gaya ng uh, ano pa ba yan? Ng Catanduanes, portions ng Bicol. Eh talaga po pag hindi talaga tumigil at humupa itong climate change, talaga pong marami talagang mapapasailalim na sa tubig. At yan po ang dapat paghandaan na natin. Pero bago tayo maghanda para sa climate change, sana siguraduhin muna natin na mayroon tayong mga flood control projects at hindi lalapain ng mga buwaya ang mga flood control projects. Agree ba kayo, disagree? Komento lang po kayo dahil ito po ay nasa demokrasya. No? Hindi po ako nagbuburaha ng mga trolls dahil alam ko naman trolls sila at hindi nyo sila papansinin. Pero karapatan po nating marinig, kaya kung ano po ang inyong saloobin, magkomento lang po kayo.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at hanggang sa muli nating pagkikita, ito po inyong Spokes ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!